Maligayang pagdating sa Kwentong Bibliya. Ang aklat ng Genesis ay nagtatago ng malalalim na mga lihim na misteryo na humahamon sa ating pangunawa. Habang higit nating sinisiyasat ang mga salita nito, lalo nating napagtanto na mayroong nakatagong mga misteryo na naghihintay na ibunyag. Ang isa sa mga pinakadakilang misteryo sa lahat ay nasa puno ng kaalaman ng mabuti at masama. Bakit sa lahat ng mga puno sa hardin ay pinahintulutan si Adan na malayang kumain mula sa alinman sa mga ito, maliban sa isang espesyal na bunga nito? Kung bakit itong puno kaya ay iba kaya bawal, o pagsubok lang ng pagsunod, o meron mas bagay na sadyang itinago sa sangkatauhan? Sa video na ito ay susuriin namin ang lahat ng mga interpretasyon ng kung ano ang tunay na bunga ng puno ng kaalaman ng mabuti at masama. Susuriin natin ang mga teorya mula sa pinakateolohikong na mga paliwanag hanggang sa pinakakontrobersyal na mga tumuturo sa isang lihim na binabantayan. Maghanda para sa isang paglalakbay ng pagsisiyasat at pagmuni-muni. Mag-iwan ng komento, mag-subscribe sa channel at samahan mo ako sa paglutas nitong mahusay na enigma. Ang misteryo ng ipinagbabawal na bunga ng puno ng kaalaman ng mabuti at masama. Sa kasalukuyan ay mayroong isang grupo ng mga tao na nagtatanggol sa ideya na ang bunga ng puno ng kaalaman ng mabuti at masama na binanggit sa biblikal na salaysay ay sumasagisag sa sexual na relasyon sa pagitan nina Adan at Eva. Gayunpaman, ang interpretasyon na ito ay walang iba kundi isang maling kuro-kuro na pinalaganap ng mga taong hindi pamilyar sa mga banal na teksto at nauwi sa pagbibigay ng mga kahulugan na hindi kailanman binanggit ng Biblia. Ang katotohanan ay ang teoryang ito ay walang biblikal na saligan kahit ano paman ang ipinagbabawal na prutas ay sa katunayan ay isang literal na bunga at hindi isang metapora para sa matalik na relasyon sa pagitan nina Adan at Eva. Na patunay nito ay ang Diyos mismo ang nag-utos sa mag-asawa na magparami, gaya ng nakatala sa Genesis 1 hanggang 28, at ang utos ng mabuting bagay ay ibinigay sa Genesis 1 hanggang 28. Bago pa man nilikha si Eva, gaya ng inilarawan sa Genesis 2:16 hanggang 17, sa bawat puno ng halamanan ay malaya kang makakain, ngunit sa puno ng pagkakilala ng mabuti at masama ay huwag kang kakain nito sapagkat sa araw na kumain ka nito ay tiyak na mamamatay ka.
Kung ito ang pagbabawal ay nauugnay sa mga pakikipagtalik na hindi makatuwiran para sa Diyos na itatag ito bago ang pag-iral ni Eva, ang salaysay ay nilinaw na ang babae ay nilikha ng maglaon gaya ng nakatala sa Genesis 2:21 hanggang 22. Ang detalyeng ito ay nagpapatibay na ang banal na utos ay literal na tumutukoy sa bunga ng isang partikular na puno, hindi ng iba ng simbolikong interpretasyon. Sa makatuwid, ang ideya na ang ipinagbabawal na prutas ay kumakatawan sa mga sexual na relasyon ay walang batayan at sumasalungat sa konteksto ng Biblia mismo. Ito ay isang ang haka-haka na walang batayan sa mga banal na kasulatan at anumang pagtatangka na baluktutin ang kahulugan ng sagradong teksto ay nagdudulot lamang ng kalituhan sa mga mambabasa na hindi gaanong pamilyar sa orihinal na salaysay. Sa mga taong nagpapakahulugan sa banal na utos tungkol sa ipinagbabawal na prutas bilang pagtukoy sa ang pakikipagtalik ay direktang sumasalungat sa tahasang tagubilin na ibinigay ng Diyos sa unang mag-asawa sa Genesis 1 hanggang 28, inutusan ng Diyos sina Adan at Eva na maging mabunga at magparami at punuin ang daigdig. Dito nga ay mayroong matalinghagang wika na nag-uugnay sa pagiging mabunga sa pag-aanak, gayon paman sa konteksto ng puno ng kaalaman ng mabuti at masama ang tinutukoy ay malinaw na isang literal na prutas na hindi matalik na relasyon. Mula pa sa simula ang Diyos mismo ang pinag-isa sina Adan at Eva at inutusan silang magparami, kaya nagmumungkahi na ang ipinagbabawal na prutas ay kumakatawan sa sexual na gawain ay isang pagkakamali na binabalewala ang konteksto ng Biblia. Bukod pa sa inilalarawan ng Genesis 3 na noong si Eva ay nalinlang ng ahas, ay kumain siya ng ipinagbabawal na prutas, at pagkatapos ay ibinigay ito kay Adan na siya ring kumain nito ay humahantong sa tanong na kung ang kasalanan ay may kaugnayan sa matalik na relasyon. Bakit pagkatapos kumain ng prutas ay nahiya sina Adan at Eva sa kanilang kahubaran? Ang sagot ay nasa katotohanan na nawala sa kanila ang saplot ng kaluwalhatian ng Diyos bago ang taglagas sila ay pinalamutian ng isang banal na kasuotan sa kanilang paligid. Sa pagsuway ay nawala ang espiritual na kasuotang ito at ang kamalayan ng kanilang kahubaran ay hindi dahil sa isang sexual na pagkagising kundi dahil sa kamalayan.
Ng pagkawala ng komunyon at banal na proteksyon. Binanggit sa Awit 8:5 na sina Adan at Eba ay nakoronahan ng kaluwalhatian at karangalan na nagpapahiwatig na ang banal na liwanag ang nagsuot sa kanila na tumakip sa kanilang mga katawan, at ito mismo ang pagkawala ng ningning na ito ang nagpamulat sa kanila ng kanilang kahubaran at nakaramdam ng kahihiyan pagkatapos na magkasala. Ang isang katulad na halimbawa ay makikita sa karanasan ni Moises sa napakaraming araw na hindi niya mahaharap ang Diyos sa kanyang presensya, nang matindi ang Diyos ay tumingin sa kanya ng diretso kung paanong ang mukha ni Moses ay nagliliwanag. Nagliwanag din ang mga katawan ni Adan at Eba bago ang pagkahulog na sumasalamin sa kadalisayan ng banal na kaluwalhatian. Gayunpaman, kapag sinuway nila iyon ang liwanag na kumupas na nagiiwan sa kanila na nakalantad at nababatid ang kanilang kalagayan hinggil sa pagkakakilanlan ng ipinagbabawal na prutas. Nakakatuwang pansinin na sa popular na imahinasyon ay madalas itong inilalarawan bilang isang mansanas, lalo na sa kanluraning tradisyon. Ang asosasyong ito, gayunpaman, ay walang batayan sa Biblia at malamang na nagmula sa isang linguistic na hindi pagkakaunawaan sa Vulgate. Ang Latin na salin ng Biblia Genesis 2:17 ay gumagamit ng salitang ito ng mavilum at marmol sa Latin na nangangahulugang ang ibig sabihin ng apple ay evilum. Ang pagkalito sa paglipas ng panahon na nagreresulta sa malawakang ideya na ang ipinagbabawal na prutas ay isang mansanas, gayunpaman, hindi kailanman tinukoy ng teksto sa Biblia ang uri ng prutas na binabanggit lamang na ito ay mula sa puno ng kaalaman ng mabuti at masama. Kaya ang pag-aangkin na sina Adan at Eva ay kumain ng mansanas sa halamanan ng Eden ay isang pagkakamali, batay sa isang maling interpretasyon at hindi ito sinusuportahan ng isa pang bunga ng mga banal na kasulatan. Sa pamamagitan ng mga banal na kasulatan, ang isa pang interpretasyon ng ipinagbabawal na prutas ay nagmumungkahi na ito ay maaaring isang ubas. Ayon kay Rabbi, ang bunga ay isang ubas na ginawang alak. Ang Midrash Bereshit Rabbah ay sumusuporta din sa ideyang ito na nagsasaad na ang ipinagbabawal na prutas ay ubas na posibleng tumutukoy sa alak. Bukod pa rito, sa Kabanata 4 ng Tatlong Baruk na kilala rin bilang ang Greek Apocalypse of a Evil, Ang mga interpretasyong ito ay batay sa mas lumang mga tradisyon at mga sagradong teksto tulad ng ang Aklat ni Enoch na nagsaliksik sa simbolismo sa salaysay ng Genesis. Hanggang ngayon ay maraming tao ang naniniwala na ang inaanyayahan na prutas ay maaaring isang ubas dahil sa pagkakaugnay nito sa alak at ang mga ideya ng kaalaman at pagbabago. Ngunit ano sa palagay mo ang maaaring ang ipinagbabawal na prutas ay isang ubas? Ibahagi ang iyong opinyon sa mga komento. Ang isa pang karaniwang interpretasyon sa antiquity ay nagmumungkahi na ang ipinagbabawal na prutas ay maaaring isang tunay na bunga na agad na binanggit ni Adan at pagkatapos na binanggit ng Biblia. Nagtahi ng mga dahon ng igos upang matakpan ang kanilang mga katawan at ang mga mata nilang dalawa ay nadilat at kanilang nalaman na sila'y mga hubad at sila'y nagsipagtanim ng mga dahon ng igos na magkakasama at gumawa ng mga balakang sa kanilang sarili, Genesis 3:7. Sinusuportahan ni Nehemia hayon ang teorya na ang prutas ay isang fig na pinagtatalunan na. Sa pamamagitan ng kung ano ang ikinahihiya nila, ay naitama ang konseptong ito ay nagmumungkahi na ang igos mismo na nauugnay sa kanilang pagkahulog ay ginamit upang takpan ang mga ito bilang karagdagan. Ang fig ay madalas na nauugnay sa pagkababae, kung kaya't ito ay iniugnay kay Eva. Sa ilang mga tradisyon sa panahon ng Renaissance, ang ideya na ang ipinagbabawal na prutas ay isang igos ay nakikipagkumpetensya sa mansanas bilang ang nangingibabaw na interpretasyon kay Michelangelo. Halimbawa, ay inilalarawan ang prutas bilang isang dagdag na si Fresco sa kisame ng kanyang tanyag na fresco at ang kanyang tanyag na ubas. Ang isa pang prutas, ang iminungkahi bilang posibleng ipinagbabawal na prutas, ang granada, isang prutas na tipikal ng Gitnang Silangan. Mga tagapagtaguyod ng teorya na ang Hardin ng Eden ay matatagpuan sa rehiyong ito ay nagmumungkahi na ang prutas na pinag-uusapan ay maaaring talagang isang pomegranate. Ang prutas na ito ay malawak na kilala sa Gitnang Silangan at isa sa mga unang halaman na pinaamo sa Eastern Mediterranean. Ang pomegranate ay nauugnay din sa kaalaman at ang underworld sa mitolohiyang Griego, lalo na sa alamat ng Pani. Ayon sa mitolohiya ay si Hades, ang diyos ng underworld, ay nag-alok kay Pani ng isang pomegranate upang panatilihin siya sa kanyang nasasakupan.
Ang koneksyon na ito sa mundo ng mga patay ay maaaring nakaimpluwensya sa kaugnayan ng pomegranate na may ipinagbabawal na kaalaman para sa mga mortal. Bilang karagdagan, sa pomegranate mayroong isang hindi gaanong karaniwang teorya na nagmumungkahi na ang bunga ng kaalaman ng mabuti at ang kasamaan ay maaaring ang trigo, na si Rabbi Yehuda ay sumusuporta sa hypothesis na ito na nangangatwiran na ang isang sanggol ay natututo lamang tumawag sa kanilang ina at ama pagkatapos matikman ang butil. Sa Hebreo, ang salita para sa trigo ay may katulad na tunog sa ket na nangangahulugang kasalanan na nagpapatibay sa interpretasyong ito. Bagaman kadalasang nalilito sa buto ang butil ng trigo ay ayon dalubhasa sa halamanan isang simpleng prutas na tinatawag na copsis na may istruktura na katulad ng sa isang mansanas, kung paanong ang mansanas ay isang mataba na prutas na naglalaman ng mga buto. Ang butil ng trigo ay isang tuyong prutas na sumisipsip ng tubig at pumapalibot sa isang buto. Ang pagkalito ay lumitaw dahil ang bunga ng mga damo ay mukhang katulad ng ilang mga buto, kaya't ang ilang mga interpretasyon ay nagmumungkahi na ang ipinagbabawal na prutas ay maaaring trigo o ang butil nito. Marahil ang pinakanakakagulat na teorya ay ang ipinagbabawal na prutas ay sa katunayan ay isang kabute. Ayon sa hypothesis na ito, ang bunga ng kaalaman tungkol sa mabuti at masama ay maaaring nabanggit sa isang Biblia 13 siglo. Inilalarawan ng fresko sa Plaine Kuro Abbey sa France, sina Adan at Eva sa tabi ng isang puno ng kaalaman na mukhang higanteng Amanita muscaria, isang kabute na kilala sa mga psychoactive effect nito. Ang mananaliksik na si Terence McKenna ay may teorya na ang ipinagbabawal na prutas ay maaaring a reference sa psychotropic halaman at fungi, lalo na psilocybin mushroom na pinaniniwalaan niyang may mahalagang papel sa ebolusyon ng utak ng tao. Bago siya ay iminungkahi na ni John M. Allegro sa isang malawak na dokumentado ngunit mataas na pinuna ng pag-aaral na ang kabute ay maaaring ang ipinagbabawal na prutas. Gayunpaman, ang isa pang teorya ay maaaring mas nakakagulat na ang ipinagbabawal na prutas na ay isang saging na mga tagapagtaguyod ng ideyang ito ay binabaybay ito pabalik sa 13 siglo nang si Nathan Hameti sa pagsasalin ng mga medikal na aphorism ni Moses Nimiones ay tinukoy ang saging bilang ang mansanas.
Ang Egypt ay malawak na tinanggap na ang saging ay ang tunay na bunga ng Eden bilang karagdagan sa mga interpretasyon na nabanggit na bilang mausisa dahil tila mayroon ding teorya na ang ipinagbabawal na bunga ng Eden ay ang niyog ang explorer Charles George Gordon. Kahit na kinilala ang bunga ng puno ng kaalaman na may Coco de Mer, isang bihirang at kakaibang uri ng niyog na may napakaraming hypothesis na ang interpretasyon ay ang pinakatama. Sa aking mga pananaw na ang tanong sa mga teoryang ito ay tumutugma sa katotohanan. Ang teksto ng Biblia ay nagsasaad na ang puno ng kaalaman ng mabuti at masama ay natatangi at nanatiling selyado sa halamanan ng Eden. Nangangahulugan ito na walang iba pang mga puno ng ganitong uri na magagamit ng mga tao upang kainin ang parehong prutas ngayon, at saka naglagay ang Diyos ng mga kerubin at isang nagniningas na tabak upang protektahan ang puno at ang hardin ng Eden. Sa makatuwid ay pinipigilan ang anumang pagtatangka na makilala ang bunga nito sa makabagong mundo. Ang pananaw kong ito ay batay sa mga sinaunang teksto ng Aklat ni Enoch na malinaw na nagsasaad na bagaman ang puno kamukha ng iba at ang mga bunga nito ay katulad ng sa iba pang mga puno, hindi sila pareho ang mga bunga. Ang Aklat ni Enoch ay naglalarawan sa puno bilang isang uri ng palma na may mga bunga na katulad ng mga ubas, ngunit mas pino ang halimuyak nito, na kumalat sa malayong distansiya. Napabulalas ako na namangha ako kung gaano kaganda ang punong ito at kung gaano kasarap ang mga bunga nito sa pamamagitan lamang ng pagtingin. Enoch 31. 4. Sa talatang ito tungkol sa isang anghel na tinanong ni Rafael kung sino ang punong ito na tinanong ni Enoch. Ipinakita niya kay Rafael ang mga sagot na ang sinaunang ama at ina na sina Adan at Eba ang kumain ng mga bunga ng punong ito at sa gayon ay pinalayas mula sa hardin. Ayon sa sinagot ni Rafael na ito ang sinaunang ama at ina Adam at Eba na kumain ang mga bunga ng punong ito at naging ganit pinatalsik mula sa hardin. Ayon sa ang aklat ni Enoch, ang bunga ng punong ito ay katulad ng datiles, ngunit nito prutas ay kahawig ng mga ubas lamang higit pa maselan. Ngayon gusto kong malaman ang iyong interpretation. Ano ang pinaniniwalaan mo tungkol dito? Pagpalain ka nawa ng Diyos at makita ka sa sunod na video.